If you find a Filipina and she fine, you better keep her. 'Cause there ain't nothing like a Filipina girl. Oh.
Ginawa mo?
Tip tip tun.
Bakit mo ginalaw yung makeup ni Mama?
Ate, wala. Hindi na ako ganda eh.
Hindi ka na maganda?
So marami naman akong kaibigan, pero wala akong pinakamatalik na kaibigan. Kasi nga, mostly na nakilala ko at maging mga naging kaibigan ko, eh, mga plastic. <laughs>
Punta na ako dyan, bahay niyo, singil na. Huwag na kayo tago-tago. Sabi na presidente, dyan lang kayo bahay niyo, punta na ako. <laughs>
Sabi nila, lahat daw ng anak ng Diyos magaganda at gwapo. Pero ba't ganon? <laughs> Kaninong anak ka? <laughs> No work, no pay! Hindi kami mamamatay sa coronavirus! Mamamatay kami sa gutom! No work, no pay!
Lahat ng binibigay ko is not enough to make you stay.
Ginawa mo yun para pilitin akong piliin ka?
Kung mahal mo ako, bakit hindi ako ang piliin mo, Joy?
Kung mahal mo ako, bakit pinapapili mo ako?
Hello, love.
Anong tapang? Kabit lang naman.
Ang ina mo, bitch, mang-aagaw ka. Sariling boyfriend ko, inaangkin mo na. Puta ka, ano ba ka?
You don't say me fat. I don't eat your rice. I don't drink your water. Don't say me fat, fat, fat. I'm just a baby.
Tao po.
Sino yan?
Mga pulis po kami.
Anong kailangan nyo?
Gusto ko po namin makausap, sir.
Ilan ba kayo?
Tatlo po kami.
O, tatlo naman pala kayo eh. Ba't di kayo mag-usap-usap? Dadamay nyo pa ako eh.
If you were my wife, I would put poison in your coffee.
If you were my husband, I'd drink it.
Do you think I'm cute? Yes or no? Yes?
No! God, please, no! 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 No!
You just hit your sister. Yeah, but she started it. Say sorry. I'm sorry. Say it like you mean it. I'm sorry. No, say it like you mean it. But I just did. Say it like you mean it. I'm so sorry. Was that better?
Oh, lumabas lahat ang mga taong pumaplastic lang sa akin! Oh, wag magtulakan! Isa-isa lang! Kalma lang! Kilala ko kayo! <laughs>
Burada bekle, gitme bir yere. Nereye? Nasıl bana ne? Nerede? Nasıl bana ne ya? Ne diyorsan? Bana ne?